Meron pa kayang buhay na palay dyan? Sa tingin nyo mga ka-farmers, mga kabukid? Ngayon po ay June fifteen. At check natin yung direct seeding natin. Bisita tayo dito sa aming uh, munting bukid para tignan yung tanim natin na mga palay. Uh, dito tayo sa unang bukid. Uh, at yan, makikita ninyo, uh, tumubo na yung mga dinirect seeding natin na mga palay. Yan na sila. At lipat naman tayo sa kabila. Dito sa kabila guys, uh, malaki po yung problema ko. Kasi tingnan ninyo yung damo. Ayan. Pinayungan na ng tabtabukol yung palay natin. Ayan, so ngayong araw, uh, gagamit po ako ng herbicide. Uh, kaya po naging ganyan dahil uh, June two, uh, umulan po. Tapos hindi na nasundan. Uh, una na pong tumubo yung mga tabtabukol. Then June nine, umulan ulit. Tapos yun, uh, tumubo, tumubo na po yung mga palay natin. Pero mas malaki na po yung tabtabukol. Yun yung pangalawa. Ito yung pangatlo. Yan, puro damo na rin. At yan, makikita ninyo, uh, tumubo na rin itong mga uh, tanim natin na palay. Pero ayan, marami na ring mga damo na nakikisabay. So yan po yung uh, disadvantage ng direct seeding. Kasi hindi maiwasan po yung uh, mga damo. Kaya ngayon, uh, mag-spray po tayo ng herbicide. In three, two, one, let's go! Ayan mga kabukid, gagamit po ako ng Nominee one. Ayan, nabili ko siya ng five hundred fifty sa AgriStore. So maglalagay po ako ng twenty milliliters sa sixteen liters na knapsack sprayer. Ayan guys, uh, nakabalik na tayo dito sa bukid natin. Ayan. Medyo mabigat yung knapsack sprayer. Ayan. Ayan, ah, <laughs> naitayo rin sa wakas.
Ah, okay guys, ah, tapos na tayo sa unang bukid. Ah, dako naman tayo sa pangalawang bukid namin. Ah, doon tayo sa dulo mag-umpisa. So ito yung pangalawang bukid namin. So ayan po no mga kabukid, ah, tapos na po tayong mag-spray. Update ko na lang po kayo sa mangyayari sa ating mga damo, kung mamamatay ba yung damo natin <laughs> or mga palay. So five days old pa lang po yung palay natin. Ah, tignan po natin kung ah, anong mangyayari. So update ko na lang kayo guys. Ayan mga kabukid, ah, day one. Ayan. Medyo unti-unting naninilaw itong ating mga tabtabukol. Ayan. Ito siya sa malapitan. Yan po yung day one. Meron pa kayang buhay na palay dyan? Sa tingin nyo mga ka-farmers, mga kabukid? Yo, uh, second day po mula nung nag-spray tayo ng herbicide. Uh, papasyal ulit tayo sa bukid. So ayan po yung bukid na inisprayan natin ng herbicide or yung Nominee one. At ito naman po yung walang treatment or walang herbicide. So makikita nyo po yung pagkakaiba. Ito green na green. Ayun, medyo naninilaw na. Ito naman po yung isa, yung grabe yung tabtabukol. Ayan. Ah, kamusta mga kabukid? Ah, pang third day mula nung nag-spray tayo. So sa pangatlong araw mga kabukid, ah, nagpapatubig na ako ng ah, palayan. So ito na po yung damo. So ayan po yung mga damo, yung mga tabtabukol, ah, dilaw na po. Ayan.
Yan, may, may, meron tayong hindi na-sprayan dito. Pero tignan natin kung uh, maninilaw pagkatapos ng ating pagpapatubig. Ayan, ayan, nagpapatubig tayo sa ngayon. Ah, hello po mga kabukid. Ah, ngayong araw po ay June twenty-three at ngayon ay bibisita tayo ngayon dito sa farm. So check natin kung ano na yung update sa mga damo. So ayan na po yung uh, madamong bukid noon, yung natakpan na yung ating mga palay. Ayan. Ayun pala guys, yung di maiiwasan na meron tayong hindi matamaan ng spray. Ayan, yun sila. Kung mapapansin po ninyo ay uh, lumabas na po yung mga palay natin or lumitaw na. Ayan po. Ayan. Yung mga guhit-guhit na yan. Hindi ko alam kung napapansin ninyo dito sa camera, pero ayan na po sila. Ayan, nalagpasan na po nila yung mga tabtabukol na dati ay uh, tinatakpan po sila. Ayan. So, itong mga hindi natamaan ng herbicide ay dodoblehin na lang po natin i-spray sa pang twenty days nila. So, bali guys, uh, thirteen days na po itong ating mga palay at uh, walong araw na po yung nakalipas mula nung nag-spray tayo ng herbicide. Bali, ito naman yung kabilang bukid mga, mga sir. Ayan. <clears throat> Yan, natetepok na rin yung mga tabtabukol ano. So, kung mapapansin po ninyo, uh, meron, meron din pong mga hindi natamaan ng spray. Pero okay lang yan. Pwede namang doblehin na sprayhan ng herbicide. So, ayan po. Uh, litaw na litaw na yung mga palay natin, yung pagguhit na ganon. <laughs> Kung mapapansin ninyo sa video natin. Ayan. So, dito po sa kabilang bukid, uh, hindi po sa amin yan. Bale, sabay rin po kami nag-direct seeding. Uh, yun nga lang po ay sabog po yung ginawa nila. Ayan, uh, kung mapapansin po ninyo ay hindi po pa, hindi pa po siya na treatment ng herbicide. Pero magkasing edad po sila ng palay namin.
So ayan, yan po yung itsura ng hindi pa na treatment na tabtabukol. So bali ganito na rin siguro kalaki yung mga tabtabukol kung, kung hindi na treatment agad ng herbicide. Bale five days old pa lang po nung uh, nag-spray tayo ng herbicide at Nominee one po yung ginamit ko. At ayan po, uh, buhay na buhay po yung ating mga palay. Ayan. So mas mabilis po sanang mawala itong ating mga damo siguro kung steady yung uh, tubig natin sa palayan. Ayan. Hindi kasi masyadong umuulan kaya ayan, nahihirapan na mamatay yung mga damo. Pero at least uh, lanta na po sila. Ayan. Ito naman yung fresh. Ayan po, no. So ngayong thirteen days nila, uh, balak ko sanang magabono. Uh, baka sakaling umulan, no, kasi makulimlim. Ayan. Pero nagdadalawang isip ako kasi baka hindi mo umulan at madali tayo, madali na naman tayo sa pagbili ng krudo. Ayan. So update ko na lang po kayo sa mga susunod natin na uh, gagawin sa ating mga palay. So hanggang dito na lang po mga sir, mga kabukid. Kita-kits sa next vlog.